Dito, dito sa may gitna. Gano'n nakatagal yan, sir?
Ano sir ito? twenty seventeen pa po.
twenty seventeen.
Ay, akala ko po dati, simpleng ano lang, yung mga naipit na ugat, tapos pagod.
Pagod.
Tapos po nung napanood ko yung mga naga-bone alignment ka, nakita ko yung parehas kami ng ano.
Uh, ang oo. Pares, oh, kasi sciatica yan, sir.
Oh.
Ang sakit niya ba? Mula sa taas pa bumababa siya hanggang dito lang.
Yung minsan po sir, hanggang dito lang.
Hanggang dito lang, di pa bumababa.
Oh, wala na po dito. Mm.
Oo.
Pero ang hirap niyang, ano, ang sakit niyang galawin.
Kung masakit galaw.
Oh. As nawaw, as nawawala po siya.
Ano? Tapos uh, try mo daw, sir, na tayo ka. Nakalock yung isa kung makakapan ka, kakakabaklak. Wala naman gano'n.
Uh.
Try mo ang kwan, sir, parang uupo ka.
Ganun sir.
Squat. Nabababa naman.
Mm, nawawala po siya, bukas bumabalik.
Wala. Okay, yun. So may trigger to. Maglalagay ba ng wallet dito? Wala naman.
Wala naman po. Alay ko pong dala rollstar lang ng electrician. Tapos minsan ay may belt ako dito pag nakakit ng poste.
Oo. Okay. Sir, um, kuhan mo na. Headache, migraine, vertigo. Pananakit ng ulo, wala naman.
Wala naman sir.
Pakitanggal ako ng sapatos, sir. Check natin kung may tama o wala. Tapos, uh, dapa ka, sir. Pakitanggal na lang ako ng cap, sir. Ah, tanggalin na lang tayo natin.
Dada pa sir?
Ah, dapa ka muna.
Ay!
Baba nito, dalawa. Kamay. Tapos, uneven. So, maikli ito. So, ito yung maikli. Ito yung overcontracted na muscle.
Kuha sir yung sakit niya.
Oh.
Tapos nawawala siya, tapos babalik. Ah, napakahirap kumilos. Kaya ako po ipa-flight na, ticket na lang ihintay ko.
Oh, hindi naman gaano malala, sir, yung paa niya. Kaya lang yung spine mo, medyo... So, yung dapat kasi, uh, y- yung curve dapat ng spine nilo, lalo na yung lumbar na to, pa pailalim pa dapat to.
Okay.
So, nangyari, kung mapapansin ninyo, yung thoracic at saka yung lumbar, halos magkalibil na.
Mm-hmm.
So, madalas uh, nagkakaroon ng ma- ma- na hindi ka, may mga time na hindi tayo nakakatagal ng tayo. Meron naman mga time na hindi ka nakakatagal ng upo, nangalay ka agad.
Mm. Saka pag tatayo, ang sakit.
Oo. Ngayon, pag may mga time na kapag nakatayo ka, hindi pwedeng hindi papalit-palit yung paa mo kasi nga ito lagi.
Mm. Yung kabila ko po yan.
Sciatic ka. Ito, hindi naman basic. Ah, basic lang naman to na problem. Wala namang masakit sir pag dinidinan ko to.
Wala naman sir.
Sabihin na pag may masakit na.
Oo sir, tingnan mo.
May masakit, wala?
Wala, sir.
Basic nga lang to. Kulang lang to sa mga stretching, stretching. Kasi yung distansya na sa one, eto umurong.
Uh,
Umurong, naipit niya yung parang nerve mo.
Opo.
Kaya may mga time na sumasakit talaga to.
Kaya ako sobrang sakit talaga, sir. Ah, ah.
Oo. Tapos ang sakit niya, tagusan yan. May mga time ang kadalasan sakit trigger niya dito is taglamig. Like December.
Tsaka po yung pag naka-chair ako na matagal.
Oo.
Naglakad ako matagal, ang sakit niya. Yan, sir, parte dyan.
Wala na gaano sa may spine lang. Kulang sa kwan din to. Kulang sa strengthening yung muscle. So nangyari, imbes yung pressure mapupunta kay muscle, tumatagos sa spine.
Mm. Oo.
Bukod dito, spine, ito halos lahat ng lumbar may problema.
Mm.
Yun lang, wala na iba. Ito lang. Ang kuha nito, sir, pwede mo tong uh, mag-roll ka ng uh, towel, ikutin mo, tas higaan mo.
Mm.
Lagay mo dito, or di kaya bumili ka ng kuha ng roller foam massage.
Opo.
Okay lang to, wala namang problema din to. Start tayo, sir, ah.
Sige po, sir.
Okay. Ding, please, kuha na ding. Muscle preparation.